Hello, hello, hello! Welcome back sa aking channel, Lakbay Pinay. Ngayong araw po, maglalaga tayo ng sweet corn. Fresh na fresh na sweet corn. Kapipitas lamang po ito at tara na, magbalat po tayo. Ang kaibahan po dito sa sweet corn at saka sa normal na mais, ang sweet corn ay malambot at malaki ang laman, tapos matamis. Swerte natin at nakabili tayo ng sariwang sweet corn. O diba, tingnan nyo, dilaw na dilaw, bagong bago. Masarap na merienda, almusal at tanghalian, pwede rin panghapunan ang nilagang mais. Ang pinaglagaan po ng mais, ang sabaw nito ay pwedeng inumin, maganda daw po ito. Pampalinis daw po ito ng pantog, lalo na kung mainpeksyon ka sa ihi, maganda itong inumin araw-araw mga kabayan. Patuloy lang po nating balatan ang ating mais. Ayan, napakaganda, dilaw na dilaw, bagong-bago. Ayan po. At mga kabayan, marami na rin palang pinagkakagamitan ang balat nito. Pwedeng pambalot sa mga kakanin, mga kabayan. Ayan. Pagpatuloy lang po natin. Dahil marami po tayong ilaga ngayon, isang kaldero mga kabayan. Madali lang po itong ilagang ang sweet corn mga kabayan dahil una, malambot siya. At pag nilaga mo ito, mga 30 minutes lang ay okay na. Pwede na natin siyang kainin. At sana lang po ay bilisan kong magbalat dahil excited na ako na matapos ito at para makain na. Pero dahil sa sobrang bagal ko po ay ayan, hindi pa napupuno ang kaldero natin. O diba? Ayan, tingnan niyo po ang mais natin, ang lalaki. Kayo po ba? Ano po bang gusto nyong klase ng mais? Ang sweet corn o yung normal na mais? Ako po kahit saan basta meron. Minsan lang po ito sa isang taon magkaroon ng mais. Dahil oras po ngayon ng mais, iba't ibang klase ng variety ang makikita mo sa mga supermarket at sa mga palengke. Ikaw na pong bahala kung anong gusto mong variety, yung may malagkit po nito, may sweet corn at saka yung normal na mais. Ako po yung napili ko ay sweet corn dahil bukod po sa mga malaki at malalambot ang laman nito, medyo matamis. Ito po ang variety ng mais na nilalagay sa lata na nabibili at makikita sa mga supermarket, na nilalagay sa mga salad at sa mga pagkain.
Kaya bibigyan ko kayo ng magandang tips para sa susunod na bibili kayo sa supermarket, piliin nyo yung sweet corn dahil bukod sa mabilis lang itong ilaga, napakasarap po nitong kainin, malinamnam, matamis, at saka malambot. Medyo may kamahalan nga lang po ito kabayan ang sweet corn kumpara sa normal na mais. Tuloy-tuloy lang po ang pagbabalat natin at saka makikita nyo ang lalaki at mahahaba, malalaki ang butil ng mais na ito. Dilaw na dilaw, fresh na fresh. Ayan po, malapit nang mapuno ang ating kaldero. So malapit na nating mailaga itong ating mais. Basta't pag nagbalat po tayo ng mais, tanggalin din po natin ang mga buhok. Pwede po natin ilaga ang buhok ng separate dyan sa mais na ating ilalaga. Para sa pang-araw-araw nating inumin, lalo na sa umaga, pwede nating inumin ang sabaw ng buhok ng mais or ng balat ng mais. Baka po nagtataka kayo kabayan kung bakit hindi niyo po ako nakikita dahil ang binibidyuhan ko lamang po ay ang mais na aking binabalatan at hindi po ako. Konting tiis na lang mga kabayan at malapit ko na ring mapuno ang kaldero bago natin isalang para naman hindi sayang ang ating gas. Basta't hintayin lamang po natin kumulo at pagkulo nito hinaan na natin ang apoy at hanggang 30 minutes po natin ilaga ang mais na ito. Hindi pa po siya nailalaga pero ang bango-bango na ng naaamoy ko. Ayan na nga mga kabayan, we're almost done. Puno na ang ating kaldero, malapit na natin siyang isalang. Ayan mga kalakbay, puno na ang ating kaldero. Ipapakita ko sa inyo ang balat na pinagbalatan natin. Pwede natin yang linisin at ilaga ng hiwalay. At ito na nga ang balat ng ating mais. Ayan po, may mga buhok, maraming buhok. Kitang-kita niyo naman po na ang balat ay green na green pa. It means sariwang-sariwa ang ating nabiling mais. Ayan na, tubigan na natin ang ating mais. Pupunuin po natin hanggang sa ibabaw para magsabay-sabay po silang maluto kapag kumulo na. At pag nagsimula na pong kumulo, hinaan lang po ng atin ang apoy. Ayan nga po, excited na akong maluto itong ating ilalagang mais. Parang hindi na po ako makapaghintay pero kailangan po natin hintayin hanggang maluto. At ang mais po natin may mga buhok-buhok pa, so hindi po natin nalinis ng maigi. Pero okay na rin at gamot din yan. Dagdagan lang po natin ng tubig.
Maghintay-hintay lang po tayo mga kabayan, pupunuin lang po natin ang ating kaldero ng tubig. At dahil may tubig na nga po ang ating kaldero, pwede na natin sindihan ang apoy. At sa hinaba-haba nga po ng ating paghihintay, ayan kumulo na po ang ating nilagang mais at hihinaan na din po natin hanggang sa maluto. 30 minutes lang po ang paglalaga nitong sweet corn mga kabayan. Ayan, very excited na po ako na matikman ang ating nilagang sweet corn na. Ayan po, natapos din ang ating paglalaga at oras na para tikman ang ating nilagang sweet corn. Ayan nga po, ilalagay na natin sa pinggan at ating tikman. Siyempre sobrang init, dahan-dahan lamang po dahil sobrang init po nito sa paglaga. Sa isa po natin kukunin ang mais na ilalagay sa pinggan. Siyempre po, mag-ingat po tayo dahil napakainit po nito. At para po hindi siya mababad sa tubig, para hindi maiba ang kanyang lasa, tatanggalin po natin sa kaldero na may tubig. Magtitira po ako ng ilang piraso dahil may pagbibigyan po ako nito para matikman din niya ang nilagang mais na ito. Ayan po, excited na tayong simulan ng pagkain ng nilagang mais. Ayan, makikita nyo po, dilaw na dilaw po ang kulay nito. Ang sarap po nito, ang napakasarap. Excited na po akong upuan at simulan ang pagkain ng nilagang mais. Ayan po, tingnan nyo, dilaw na dilaw. Ayan mga kabayan, sisimulan ko na ang pagkain ng nilagang mais. Napakasarap po nito at malambot. At syempre po, hindi na ako nagsalita dito habang kumakain para hindi po ako mabulunan or mahirinan. Dire-diretso lang po ang kain natin at syempre napakainit po ng ating nilagang mais, puro sige lang, kain lang po ako ng kain. Naging sobrang excited po ako at sobrang napakainit po nitong nilagang mais kahit napapaso-paso po ako, sige lang ang kain ko. Sana'y magustuhan niyo po ang video na ito. Please like and subscribe sa aking channel mga kabayan. Thank you so much sa panonood.